Alam nyo ba?
Sa patuloy na pagbabago ng ating mundo dahil sa climate change, tila palala ng palala ang mga epekto ng bagyo sa Pilipinas. Pero sa gitna ng mga kalamidad, lalo na tuwing may bagyo, isang bundok ang nagsisilbing depensa ng Luzon. Ito ang Sierra Madre, ang pinakamahabang bulubundukin ng bansa na nagsisilbi ng natural na harang sa hanging dala ng bawat bagyo. Alam nyo ba na noong two thousand eighteen, kung wala ang Sierra Madre, malaki ang posibilidad na mas malaking pinsala pa ang iniwan ng bagyong Ompong sa Pilipinas. Pinabagal raw ng Sierra Madre ang mabilisan ng paglaki at paglakas pa ng hangin dulot ng bagyo. Ganito na ang naging ambag ng Sierra Madre sa lahat ng pumapasok na bagyo sa bansa. Ang Sierra Madre may lawak na humigit kumulang one point four milyong ektarya ng lupain. Saklaw nito ang sampung probinsya, partikular ang Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Nueva Ecija, Aurora, Rizal, Bulacan, Laguna at Quezon. Bukod sa pagiging proteksyon sa kalamidad, nagsisilbi ring ecosystem ang naturang bundok. Mayroon kasi ritong tatlumpu't siyam na watersheds, three thousand five hundred na uri ng mga halaman, at dito rin naninirahan ang aabot sa dalawampu't walong mga endangered species na hayop, kabilang ang Philippine Eagle, Philippine Crocodile at maging dugong. Kaya't sa patuloy na pagbabago ng pamumuhay ng mga tao, dala na rin ng mga makabagong teknolohiya at iba pang development sa bansa, naway hindi makalimutan na pangalagaan ang kalikasan gaya ng Sierra Madre na kailanman hindi tayo pinababayaan sa mga kapahamakan. Ngayon, alam mo na!